Ang dami ng bunga ng suha, mga bish. Ayan po, mga bish. Oh. Ayan oh, daming bunga oh. Ayan, may bunga ng suha. Ayan po, mga bish. Tsaka yung may bukong maliit, mga bish. Ayan, di ba ang ganda? At ayan pa, may mga mangga. At ayan pa po, ang dami ng bunga ng mga mangga, mga bish. Ayan oh. Yan, may langka pati. Yan, nandito kami sa may Victoria. Ayan o, maraming bunga ng mangga, mga bish. Ayan siya, ang daming bunga. Gigi, dito lang. Ayan po, mga bish, oh, ang daming bunga. Ayan. Kukunin na natin, mga bish. Ayan ang ating mangga. Dami ng bunga. Let's go! Manguha na tayo. Tingin ng tingin dyan. Ano ba yung tinitingnan mo? Ayan. Kamansi. Ayan ang bunga niya, mga bish. Oh, may bunga siya. Ayan ang bunga niya. Ayan. Malaki na siya, mga bish, ang bunga niya. Yan ang tinitigan ng big girl ko. Halika dito. Bye!